Alam niyo po ba na ang tanglad ay pwedeng gawing tsaa? Ano-ano nga ba ang mga benepisyo nito? Unang-una, ang lemongrass tea o tanglad ay nakakapagpababa po ng kolesterol. Kaya kung pakiramdam nyo malakas ang kolesterol nyo kasi kulang kayo sa pagpapaaraw, lemongrass po o tanglad ang katapat niyan. Pangalawa ay nagpre-prevent po ito ng infection dahil mataas ang antibacterial at antivirus property ng lemongrass. Kung may mga sugat kayo at may mga bacterial infection, kaya mapapansin nyo po kapag umiinom po kayo ng lemongrass tea ay madaling gumagaling ang inyong mga sugat dahil napiprevent po nito ang infection. Pangatlo, very useful po ito sa may mga insomnia. Kaya kung hindi po kayo nakakatulog ay makakatulong po sa inyo ang pag-inom ng lemongrass tea. Pang-apat, boosting oral health. Kapag umiinom po kayo ng lemongrass tea, pinapatibay po nito ang mga ngipin at pinapatay ang mga bakterya sa bibig kaya bumabango ang hininga. Panglima,
Ayon kay Dr. J.C.